Hello sa inyo mga katupa, at ngayon po ay pupunta kami ngayon ng Ormoc. Ngayon may mga dala kami pagkain. Ayan. So ayan, gala na naman. Magta-travel vlog ulit tayo. So pakilala kayo. Kasi Hasmin, siya si Hasmin. Tapos ikaw, okay, wag niyo yung problemahin yan. Extra lang yan. So kami ngayon ay pupunta ng Ormoc. So, ayan mga katupa, ginabi na tayo. Walang malayo yung Ormoc. <laughs> Ngayon wala pa rin kami. <laughs> Tagal, siguro mga tatlong oras ata eh. Biyahe namin. Layo pala to. <laughs> Ayan mga katupa, layo pala talaga nito. Ayan, mga, napakalayo. So matulog na ako mga katupa. Ah, ako'y titiklop na. Ah. Mga katupa, ito po yung gutom kong kapatid. Grabe po yan. Kumakain, siya lang mag-isa. Grabe yan, no? Oo. Mga katupa, yan po yung palang biniling multicab ni Tita Roda. Haba ng biyahe, kakarating lang namin. <laughs> Birthday niyo po, di ba? <laughs> Yan mga katupa, pauwi na po tayo ngayon. At, ayan. Ayan, tapos na <laughs> ang business natin dito. Hey, Kyle! Oh, dito ka lang.